Hello mga friends and followers. Welcome dito sa aking YouTube channel na VERAQUE Hub. Ayan, nandito tayo ngayon sa Ali Mall. At yun nga, bumuhos yung malakas na ulan. At mga alas 9:30 ng umaga, ayan o. Tapos sarado pa yung mall, kaya silong muna dito sa entrance. Pero dito to banda sa may Pitwason na street, itong entrance na to. Dami silong muna kasi malakas yung ulan. Lalo na pag wala kang dalang payong, sisilong ka talaga. At kahit may dala kang payong, sisilong ka pa rin kasi mababasa yung pants mo. Kaya yan, maraming sumisilong. At siya nga pala, huwag pong kalimutan mag-like at mag-subscribe. Wala naman pong bayad. Maraming maraming salamat po sa panonood ng aking video. Dito 7-Eleven. Ayan, sarado pa yung mall, yung Ali Mall. Maraming salamat sa panonood. God bless po sa inyong lahat. Bye!